Ang tunay na lakas at abilidad ni Master Wing. Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Unang pinakita ang karakter na ito, sa episode twenty-seven ng Hunter x Hunter twenty eleven. Pinakilala si Master Wing bilang guro ni Sushi sa kapangyarihan ng Nen. Naging guro rin ito ng ating mga bida, at siya ang nagturo sa mga ito kung paano gamitin ang pangunahing prinsipyo ng kapangyarihan ng Nen. Siya rin ang assistant master ng Shingen Ryu Kung Fu, at ang kanyang naging master ay walang iba kung hindi si Bisky, na naging master din ng ating mga bida sa Greed Island Arc, at nagturo ng advanced na kakayahan ng paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Si Master Wing ay kadalasang absent-minded, pero madalas itong tahimik at mahinahon. Masasabi rin natin na siya ay pasensyoso, ngunit istrikto na guro sa kanyang mga estudyante. Madalas itong nagmamalasakit sa kanyang mga estudyante, at palagi nitong inuuna ang kanilang mga potensyal at kaligtasan ng bawat isa. Hindi ito nagdadalawang isip na magpataw ng parusa kapag may ginawang paglabag ang kanyang mga estudyante, tulad ng pagsampal nito kung sila ay gumawa ng aksyon na walang ingat at pwedeng magresulta sa kanilang kapahamakan. Sapagkat ang prioridad ni Master Wing ay lumakas ang kanyang mga estudyante na hindi sinusugal ang kanilang mga buhay at nilalagay sa kapahamakan. Dahil sobrang ingat ng karakter na ito, kung kaya ayaw niyang malagay sa panganib ang kanyang mga estudyante. Si Master Wing ay masasabi natin na napakahusay na hunter at dalubhasa ito sa kapangyarihan ng Nen. Alam ni Master Wing ang pangunahing prinsipyo at mga advanced na kakayahan sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Masasabi rin natin na malawak ang kaalaman nito sa kapangyarihan ng Nen, kung kaya napaka-epektibo nito bilang isang guro sa Nen. Hindi lang basta kaalaman, dahil nagagawa niya rin ito ng walang kahirap-hirap. Tiwala rin ito na ang kanyang lakas at kaalaman sa kapangyarihan ng Nen ay sapat na upang makapagturo ng kaalaman sa kanyang mga estudyante. Dahil naniniwala ito na isa siya sa napakahusay na Nen user na kayang magturo ng kaalaman sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Sa katunayan, siya ay mahusay na tagapagpayo para magabayan ng maayos ang kanyang mga estudyante tungkol sa kapangyarihan ng Nen at kung paano ang tamang paggamit dito. Si Master Wing ay isang enhancer. Siya rin ay nagtataglay ng mahusay na kaalaman at kakayahan pagdating sa kapangyarihan ng Shu. Kaya ng Shu na patigasin at palakasin ang isang bagay gamit ang kapangyarihan ng Nen.
Na pinakitang ginamit ni Master Wing sa pahina ng isang libro. Na kung saan, nagawa nitong mahati ang isang lata ng soft drinks nang walang kahirap-hirap. Ginamit niya rin ito sa mga bulaklak, at nagmistulang matalim na bagay ang mga ito. Patunay lang na hindi biro ang kakayahan at abilidad ni Master Wing pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Pero ano nga ba ang tunay na lakas at abilidad ni Master Wing? Paalala lang na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Para sa akin, si Master Wing ay isang one-star hunter. Sapagkat, kung papansinin mo, ang kanyang mga naabot, bilang isang guro sa kapangyarihan ng Nen, at pagiging assistant master ng Shingen Ryu Kung Fu, marami na itong napatunayan, bilang isang hunter. Panigurado rin, na kinikilala ng Hunter Association, ang mga nagawa ni Master Wing. Para rin sa akin, si Master Wing ay isang dating floor master, sa Heaven's Arena. At siya rin ang naging dating kampyon, sa mga nakalipas na Battle Olympia. Marahil nagretiro na ito, bilang manlalaro sa Heaven's Arena, dahil wala na itong kailangan pang patunayan. Sapagkat sa kanyang panahon, siya ang pinakamalakas sa lahat ng manlalaro, sa Heaven's Arena. At malamang huminto na ito, dahil wala nang makatalo sa kanya. Para rin sa akin, ninais na lang ni Master Wing na maghanap ng estudyante na kanyang tuturuan ng kapangyarihan ng Nen. Naghahanap ito ng estudyanteng mataas ang potensyal na kayang sumunod sa kanyang mga naabot at mga narating sa Heaven's Arena. At si Sushi, ang nakita niyang may kakayahan na kayang pumantay sa kanyang mga naabot at narating. Kung kaya, ginawa niya itong estudyante at tinuruan ng lahat ng kanyang mga nalalaman sa kapangyarihan ng Nen. Para rin sa akin, si Master Wing ay hindi lang basta magaling sa paggamit ng Nen. Dahil siya ang assistant master ng Shingen Ryu Kung Fu. Kung kaya masasabi natin na magaling at mahusay din ito sa mga labanan na malapit ang distansya sa isa't isa. Hindi man halata sa kanyang pangangatawan, pero malamang na mahusay ang pisikal na lakas nito. Sapagkat dumaan din ito sa matinding pagsasanay upang sabay na lumakas ang kanyang pangangatawan at kapangyarihan ng Nen. Kung kaya, kahit hindi pa pinapakita at pinapaalam ang buong kapangyarihan ni Master Wing, ngunit nasaksihan naman natin kung gaano kataas ang kaalaman nito sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Na malalaman natin na hindi lang ito basta guro sa Nen, sapagkat kaya niya rin gawin ang mga bagay na tinuturo niya sa kanyang mga estudyante. Panigurado rin na kapag pinakita na ang tunay na kakayahan at lakas ni Master Wing, hindi ito basta-basta. Sapagkat advance ang kakayahan nito sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen.
At marami na rin itong napatunayan, bilang isang hunter, at Nen user. Kung kaya, nirerespeto rin siya ng ibang mga hunter, sapagkat malayo na rin ang narating, at naabot nito, bilang isang hunter. Pero kayo mga idol, ano sa tingin nyo ang tunay na kapangyarihan, at abilidad ni Master Ring? Maaari niyong sabihin yan sa baba, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.